Tatlong anak meron ako na solo kong binubuhay. Yun ay dahil sa tulad ng ibang kababaihan sa labis na pagtitiwala sa isang lalaki. Na kahit sa simula pa lang ng aming relasyon ay nagbigay na siya ng problema sa akin. At maging ang aking mga magulang ay tutol sa relasyon meron kami. At dahil sa katigasan ng ulo at paniniwalang mas naiintindihan ko ang aming relasyon, umabot sa tatlo ang anak namin kahit hindi kami kasal. Pero sa kabila ng lahat ay nagawa pa rin niya akong ipagpalit sa iba. Mabuti na lamang at hindi ako pinabayaan ng kapatid ko na nakatatanda sa akin. At dahil sa tulong na walang alinlangan niyang ipinagkaloob sa aming mag-iina, ay aking naibuka. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Itago mo na lang ako sa pangalang Princess, twenty-six years old, single mother, para sa aking tatlong anak. Graduate na ako ng high school ng aking makilala ang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Ferdy, ama ng aking tatlong anak. nineteen years old ako noon at nagtatrabaho bilang isang factory worker. Workmate ko si Ferdy at batchmate ko siya sa company. Ang dahilan ng aming pagiging magkakilala. Gwapo siya, maputi, matangos ang ilong at matangkad. Package deal, walang tapon. Sabi ng mga tulad kong gagawin ang lahat pagdating sa gwapo. Kaya nang kanya kong diskartehan ay hindi ako nag-alinlangan na siya ay sagutin. At dahil may K, buong pagmamalaki ko siyang ipinakilala sa aking mga magulang at mga kapatid at sa aking mga tropa na kapitbahay. Noong una ay maayos at maganda ang relasyon namin. Ang mga panahon na wala pang nasasabing masama ang kahit na sino sa aking pamilya at mga tropa. At lahat ng aking naririnig ay maganda at marami ang napapasana all na lang. Bago pa namin natapos ang tatlong buwan na kontrata sa factory, ay napasok na ni Ferdy ang aking sagradong lagusan. Araw pa namin iyon ginawa at nagrenta kami dahil wala naman kaming sariling espasyo. Na marahil ay isa sa maling desisyon na aking nagawa. Kaya naging mainit sa mata ng aking magulang ang relasyon namin. Naipagkalat kasi niyon ni Ferdy noong malasing siya at sinabi sa mga kainuman na taga doon mismo sa lugar namin na hindi ko na kayang bitawan si Ferdy dahil siya ang nakauna sa akin.
Bukod kasi sa pagiging package deal ni Ferdy, ay nasa kanya rin ang bisyong alak at sigarilyo. At isa iyon sa aking naging problema simula nang si Ferdy ay magkaroon ng tropa sa lugar namin. Marunong kasi siyang maggitara at tumatak sa aking mga magulang na pag may gitara, may alak. At noong mawala ng trabaho si Ferdy at masimula ng pagtulog sa aming bahay, doon na naging mas mainit sa mata ng aking magulang si Ferdy. Siyempre nga naman, di ba? Hindi pa kami mag-asawa pero lumalabas ay dahil sa akin kaya meron siyang nagagastos. At dahil doon, napagsabihan ako ng aking magulang at si Ferdy naprangka ni Papa. At mula noon hindi na siya nagpakita sa bahay. Maging ako ay pinagbawalan ng makipagkita kay Ferdy. Pero mahal ko si Ferdy at naisurrender ko na ang bataan. At para sa akin ay ako ang higit na nakakaintindi ng aming relasyon. Hindi nila ako napigil hanggang sa makilala ko ang magulang ni Ferdy. Naging malapit ako sa kanila at sinuportahan nila ang relasyon namin ni Ferdy. Kaya naman noong muli akong magkaroon ng trabaho, ang alam ng aking magulang ay nag-boarding house ako at hiwalay na kami ni Ferdy. Pero ang hindi nila alam, kina Ferdy ako nakatira. Hanggang sa mag-live-in kami at nalaman na lang iyon ng aking magulang ay noong umuwi akong buntis. Ang araw kung kailan si Ferdy ay muling nakita ng aking magulang. Wala na silang nagawa kundi ang tanggapin si Ferdy. Nagkaroon ng pag-uusap sa pagitan ni Ferdy at ang aking magulang upang sana ay pag-usapan ng kasal. At dahil napag-usapan na rin namin iyon ni Ferdy, sumuporta na lang ang aking magulang. Saka na lamang ang kasalan matapos ko ang magsilang ng aming panganay. At ang pera ay gagamitin na lang para sa aming panganay. Walang may bisyo sa bahay namin. Kahit ang kuya ko na kapatid namin sa ama ay walang bisyo at bahay trabaho lamang ang kanyang routine. Kaya kahit ang kuya ko na itago na lang natin sa pangalang Kuya Alvin ay hindi close kay Ferdy. Ang dahilan kung bakit mas pinili ng live-in partner ko na sa kanila na lamang kami. Dahil pakiramdam raw niya ay wala siyang kakampi sa bahay. Pinahintulutan iyon ng aking magulang. Total, eh yun naman daw talaga ang dapat. Lalaki si Ferdy, kaya dapat daw idala niya ako kung nasaan siya.
Sa aming pagsasama ni Ferdy, kasama ang kanyang mga magulang sa iisang bubong, ay masasabi kong okay naman. At sa bawat nagiging hindi pagkakasundo namin ni Ferdy, ay lagi lamang nasa gitna ang kanyang mga magulang. At sa pagtagal ng relasyon namin ni Ferdy, ay mas higit ko pa siyang nakilala. May mga ugali talaga ng kahit na sino ay ating higit pang makikilala sa pagtagal ng pagsasama. Hindi na rin namin napag-uusapan ang kasal. At sa tuwing aking bubuksan ang usapin ng kasalan, ay laging sinasabi ni Ferdy, yung gagastusin sa kasal ay ilaan na lang namin sa mga bata, lalo pa at nadagdagan na ang anak namin. At isa ang kasal sa madalas ipaalala sa akin ng aking magulang na parang ipinamumukha sa akin ni na mama at papa, inuna ko kasi ang pagiging malandi, kaya ako rin ang pumili ng kung ano ang aking kinalalagyan. Walang permanenteng trabaho si Ferdy na kung minsan naririnig ko na pinagtatalunan ng aking mga biyenan. Kaya hindi ko maiwasan na isipin kung minsan ay isa kami ng mga anak ko na nagiging pabigat sa bahay. Idagdag pa ang pagkakaroon ng banda ni Ferdy. Hindi na nga kumikita pero wisyo pa dahil sa madalas niyang pag-uwi ng lasing. Nasa aking sinapupunan ang ikatlong supling namin ni Ferdy nang makabalita ako na may babaeng kinahuhumalingan si Ferdy. At ang balita ay madalas daw nilang kasama tuwing may practice ang kanilang banda. At dahil wala naman akong napapansin ay hindi ko nalang inintindi. Kako baka chismis lamang. At kahit naman ganoong lasing kung umuwi ng bahay at walang permanenteng trabaho si Ferdy, mula nang siya ay aking makarelasyon ay never ako nakabalita ng ibang babae sa kanyang buhay. Katwiran niya na laging sinasabi sa akin, eh, kontento na siya sa akin. May anak kami at sa hirap ng buhay, ang ganoong kamalian bilang may pananagutan ay never daw niyang papasukin. Alang-alang sa akin at sa mga anak namin. At naniniwala daw siya na ang kanyang pagbabanda ang mag-aangat sa amin, na siyang mali ko namang pinaniwalaan. Sa lahat ng aking mga naririnig ay ang aking live-in partner lamang na si Ferdy ang aking pinaniwalaan. Hanggang sa umuwi si Ferdy na may kasamang babae at tulad ko, nagdadalang tao din. Halos ikasira ng aking ulo, mabigat na pakiramdam, nang ipagtapat ni Ferdy na kanya ang nasa sinapupunan ng babae. At bilang siya na mayroong pananagutan, ay magiging kasama namin sa bahay ang babae. Nagalit ako siyempre, sino bang hindi? Hindi man kami kasal pero meron kaming anak at meron siyang pangako sa akin na siyang aking inasahan at pinaniwalaan na kung bakit mas pinili ko siya kesa sa aking magulang.
Pero sa kabila ng lahat ng iyon, ay ang pagtataksil, pasakit sa aking kalooban ng kanyang ibabalik sa lahat ng aking kabutihan. At ang magkaroon ng babae, makakasama sa isang bubong na isa sa dahilan ng pagkasira ng aming hindi paganap na buong pamilya ay hindi ko kayang makita at makasama. At wala silang magandang dahilan na masasabi para kami ng aking mga anak ay manatili pa. Umuwi kami sa bahay ng mga anak ko at syempre, katakot-takot na sermon ang aking narinig mula kina mama at papa. Pero hindi para sa aking Kuya Alvin na siyang nagpresenta na kami ng aking mga anak ay doon muna manatili sa kanyang bahay. Si Kuya Alvin ay kapatid namin kay Papa. Malayo ang agwat ng edad niya sa akin at sa aking mga kapatid. Dahil buhay na si Kuya Alvin nang magkakilala si Mama at Papa. Mabait siyang kapatid para sa amin. At mula nang ako ay magkaisip, ay wala akong natatandaan na nagkaroon siya ng relasyon sa babae. Kahit sa kabila noon ay may itsura naman siyang lalaki. Naging katuwang din siya ni Mama at Papa sa pagpapaaral sa amin. At hindi pa rin siya nawala nang sapitin ko ang pagkabigo dahil kay Ferdy. Total naman raw ay wala siyang kasama sa bahay, doon na muna ako hanggang sa maisilang si Bunso. Kumpara sa araw-araw na kasama ang aking biyanan at ang gabing uuwi ng lasing si Ferdy, ay mas maganda ang aming kalagayan sa ginawang pagtulong ni Kuya Alvin. Maliban sa kung minsan ay naiisip kong bakit nagawa iyon ni Ferdy sa akin. Nawala ang aking alalahanin na baka isang araw ay pare-pareho kaming magutom dahil sa tulong ni Kuya Alvin. Nakakahiya man pero wala naman akong pagpipilian. Kaya sinikap ko ang makabawi kahit man lang sa simpleng bagay tulad ng pag-aasikaso sa bahay, ilang gawain at kay Kuya Alvin. At maging sa aking pagsilang kay Bunso ay hindi niya hinayaan na magkaroon ako ng problema. Higit sa lahat ay ang aking mga magulang. At sa loob ng pamamahay mismo ni Kuya Alvin ay siya ang tumayong padre di pamilya at nagbibigay sa lahat ng pangangailangan na naging daan upang kapwa namin malimutan na may magkaparehong dugo ang sa amin ay nananalaytay. Lingid sa kaalaman ng aming mga magulang, may pagkakataong dinadaan ko ang problema sa isang malamig na bote ng beer. At ang bagay na iyon ay nalaman ni Kuya Alvin. Hindi siya manginginom na tao, ni kahit sigarilyo. Pero dahil sa aking kakulitan, kanya akong napagbigyan.
Hindi ako at si Kuya Alvin yung klase ng magkapatid na laging nag-uusap noong mga panahong si Ferdy pa ang aking mundo. Oo, nandun siya bilang nakatatandang kapatid, bilang kuya at nagbibigay tulong pag kailangan. Pero sa pagiging magkasama namin sa iisang bahay, kasama ang aking mga anak, at sa kung paano niya kami tinulungan, ay nakita ko kung gaano kabuti si Kuya Alvin. At sa paglipas ng mga araw, linggo at buwan na kami ay magkasama, umabot sa puntong sinabi ko sa aking sarili na kahit anong hingi niyang kapalit sa ginagawa niyang kabutihan sa akin at sa kanyang mga pamangkin, ay walang pag-aalinlangan kung gagawin at ibibigay. Isa pa doon ang pumasok sa isip ko na hindi naman kami literal na magkapatid dahil sa magkaiba kami ng ina. Bagay na maiisip lamang ng taong wala sa sariling katinuan at gustong tumanaw ng utang na loob. At dahil sa naging special ang pagtingin ko sa aking Kuya Alvin, sa tulong ng malamig na inumin, mapakla sa panlasa, ayaw ng ilan pero gusto ng karamihan, nakamit niya ang isang patunay na siya ay isang barako. Sinabi ko na okay lang ako at walang makakaalam sa kung anuman ang namagitan sa amin. Walang pag-aalinlangan at taos sa puso kung sa kanya ay ipinaubaya at hinayaan kong maipasok kahit hindi tama, kapalit ng mga tulong at kabutihan niya sa amin ng mga anak ko. At ang lahat ng iyon ay nangyayari habang lahat ay nasa mahimbing na pagtulog. Alam kong mali at walang kapatawaran, pero hindi ko naman ginawa ang bagay na iyon para lamang sa pansariling kapakanan. At alam ko na darating ang tamang panahon kung kailan ang lahat ng iyon ay aking pagbabayaran. Naging mahirap para sa amin ni Kuya Alvin ang umalis sa kumunoy na aming dinaanan. Lalo pa at walang ibang matanda na pwedeng makaalam ng aming sikreto dahil mga wala pang muwang ang aming kasama sa bahay. At kami naman ng mga anak ko ay walang ibang mapupuntahan at ako ay aminadong na-comfort sa buhay na ibinigay ni Kuya Alvin. At para bang mahihirapan kung magsisimula ng bagong buhay. Hindi ko rin naman ito sasapitin kung hindi ako niloko ni Ferdy. Sa ngayon ay sinusubukan kong baguhin ang buhay meron ako. Plano kong iwan ang aking mga anak kina mama para humanap ng mapagkakakitaan at makaalis sa kasalanan na ngayon ay patuloy pa naming nilalaruan.